Marumi kasi yung kuko ko, kaya ayoko sa... Uy, uy, ang ganda. Ang ganda na ito. Ito pa, meron pa ako isa. Tatlo to eh. O, sa mga tita dyan, tit, titos. Pwede rin, pangregalo sa kanilang mga asawa, no? O, sa mga tita dyan, mami, ninang, lola, ano pa ba? Tita, so yun, manood ulit tayo dyan. Kaya sabi ko siya, ang ganda na ito. Tatlong kulay ang available, ako, available dito sa akin. Kasi tatlong kulay lang naman talaga yung meron. Hmm. Ito yung black natin, meron tayong white dyan. Ito yung white natin. Tapos ito, dirty white. Hindi ako sure kung anong kulay ito.
Masarap ba? Masarap.
Flat lang yan ha. Flat lang yan guys. Kaya hindi kayo madadapa dito. Kahit nakadress ka pa, nakapants ka, or kahit anong suot mo, kahit pratibak na yung suot mo dyan, pwedeng pwedeng i-partner dito. O, testing natin tong white. Marumi kasi yung kuko ko, kaya ayoko sa ilapit.
That's a long tongue.
O, diba? Ito yung mocha natin.
Do I stick out my tongue like them?
Ayoko talaga ilapit yung, ayoko siya. O, diba? Ang ganda. White natin. Ito yung white. Yan.
Oh,
White natin.
Sige, okay.
Mm.
Bagay ba sa itlog ko?
Iyan siya, Marcy.
Talaga kayo.
<laughs> Bakit sumisilip? Bakit sumisilip-silip?